Galing. Ala guys, naputol na yung isa. Makakalabas na. Ma, sabihin mo. Sabihin mo, malapit na maputol ang isa. Ayun oh. Makakalabas na to, malapit na makalabas. Ay, sabihin mo kay Kuya Gudi. Ma. Sabihin mo kay Kuya Gudi. Malapit na rin makalabas. Oh. Ah guys. Ang galing oh. Pinuputol nila yung kung ano. Malapit na makalabas yan. Oh. Mamaya guys, oh, makalabas na yan oh. Malapit na maputol guys oh. Hmm. Pag naputol yan guys, makalabas na yan. Ay, umihi. Ala. Ala, kaunti na guys. Wala pa yung may-ari guys. Malapit na niya maputol. Ayun, malapit na maputol. Ayan. Malapit na. Alambre, kung may alambre. Kailangan mo alambre, kahit isa lang ganyan. Kahit dalawa. Or, oo nga. Wala. Wala may ibang pantaklob. Or doblihan mo. Talian lang. Ang galing. Ala, malapit na yung makalabas. Isa na lang. Oh. Pag naputol yung isang yan, labas na yan. Kasya na yan. Yan. Wala sa papa mo?
Hmm. Akin ho yan.
Ah, iyo ganyan. Ang galing. Ano gaya, rabbit?
Hamster.
Hamster yan? Ba't ang lalaki?
Hindi ko.
Ha?
Binigay ko, binigay lang sa akin.
Hamster?
Hmm.
Ba, may malalaki palang hamster. Ang laki. Yun oh. Ang bait. Pero mga nahawakan yan, ano? Nangagat.
Hindi, mabait ho. Takot lang ho yan sa tao.
Hmm, yan. Ilagay mo, mawala yan.